Hi guys, for today's ganap, ito nga't maaga nga kaming nagising at magsisimba kami sa Quiapo dahil first Friday Mass ngayong October. So ayan, bago kami nagsimba at dahil kagigising nga lang namin at sinisikmura na ang lola nyo, wala pang kape-kape. Actually galing kami dito kay Papa, may binigay lang kaming documents at dumiretso na nga kami dito. Buti na nga lang at cancel ang pasok ngayon dahil walang school sila Aljur at kaya ito napaaga yung pagsimba namin. So alas six magsi seven A M pa lang to ng umaga. Dito nga kami dumiretso kay Dadas, yung trending palabok dito sa Quiapo. Actually nakailang beses na rin akong kumain dito. So ito pakita ko lang ulit sa mga hindi pa nakapag-try. So masarap dito guys. Yung palabok nila may dalawang klase, may manipis at may makapal. Yung kanyang pinakaparang noodles. So dati ano to is seventy pesos lang per order, pero ngayon eighty pesos na siya. Syempre 'di ba yung inflation rate, tumataas lahat ng mga rekado at bilihin, kaya syempre nagtaas din sila. At saka pag sinerve na nila dito, nakatab na siya guys. So pwedeng idiretso na siyang i-take out pag hindi nyo naubos. Ayan. So makikita nyo man, di ba talagang nakakatakam yung mga ano nito, yung sahog ng kanilang pansit ng palabok. Ayan. So ito na, nakatab na siya, diretso na siyang ibibigay. So yung pinili nga namin dito is yung manipis lang yung noodles. So almusal na rin to at nag-order na rin ako dito ng puto. Yung puto nila dito worth ten pesos lang. At nagpatimpla na rin ako ng kape dun sa may labasan. Sa may, may palengke kasi to, yung Quinta Market talaga to. Yung kape dito dose pesos timpla. O, diba? O, makita nyo naman yan. Talagang napakainit at yung chicharon malap-, malaputok-batok guys. So ayan, try nyo to guys sa mga hindi pa nakapag-try. At kapag napadaan kayo sa Quiapo, talagang ano to, trending talaga to. Marami talaga nakain dito. Marami namang kainan dito, pero ito talaga yung medyo parang pinipilahan na palabukan dito sa may Quinta Market. So kain muna kami dahil sinisikmura na nga ang lola mo, di ba? <laughs> Inuna na pa yung kain kaysa sa pagsisimba. Yun nga. So kumain nga muna kami, nagkape-kape. So pakita ko lang, ayan. So talagang come and go yung mga tao dito. So mabilis lang naman yung pacing. Kung magda-dine in kayo or magte-take out, ayan, may puto sila. So mab- mabilis naman sila mag-serve kasi may mga naka-ready na sila na tub. Kumbaga lalagyan na lang ng mga sabaw-sabaw ng palabok or timpla-timpla. Ayan. So dito lang yan sa may Quinta Market. Ayan, sa may Quiapo. Kilalang kilala or talagang ipagtanong nyo lang to sa mga hindi pa nakakapag-try. Madali lang naman siyang i-locate. So ayan, pumunta na nga kami, umikot na nga kami. At nagpark muna kami dito sa may side. Ayan, dito. Yung mga motorcycle parking dito, thirty pesos. Ayan, buti at least thirty pesos pa rin siya. Para, di ba, kasi mahirap na. <laughs> Sa ibang area nga, yung parking, fifty pesos na. Pero at least dito, thirty pesos. O, di ba? Ang lakas na kita dito, thirty pesos parking. Mga sampung motor ka lang, three hundred na. Minuto lang yun. <laughs> Actually, saglit na saglit lang talaga. Ikot lang kami doon sa pasukan ng ano, sa entrance ng sa harap ng simbahan. Actually, hindi na nga rin kami pumasok sa mismong loob ng church kasi talagang punuan at saktong medyo patapos na kasi yung misa. So, quickie-quickie lang, um, magpapasalamat lang tayo sa Lord sa bawat blessing at syempre sa paghingi ng gabay at syempre sa forgiveness. Ayan, mag ano lang tayo ng kaunti sa kanya, magdarasal, syempre pasasalamat sa lahat ng mga blessing na nare-receive natin or kami, kami napaka-thankful namin sa Lord talaga sa araw-araw ng buhay namin. Ayan, so bilang Katoliko, hindi man ako um, talagang palasimba or hindi mo man masasabing palasimba, hindi naman porket hindi tayo palasimba ng every Sunday or ano, basta ang Lord ay nasa puso natin ay talagang mayroon tayong kinakapitan, nandyan lang siya lagi. So regardless naman yan kung sino man yung ating sinasamba. So yun lang for today's video. Sana natakam kayo dito sa Palabok at sa mga hindi pa nakapagsimba sa mga kapwa ko Katoliko, habol na kayo sa Quiapo. So yun lang for today's video. Maraming salamat. Bye-bye!